Pabara, baka bumara, bumara din ako.
Yes.
Sige, nag-start na.
Okay, magandang hapon po. Narito po tayo sa bahay ni Ate RizaMae upang ihatid yung konting tulong galing kay Ate Darlie Catamora. Pinabibigay po ito at sa pamamagitan ng panawagan ni Sir Sander, ito po yung tulong na ibibigay namin sa iyo, ate. Kumusta ka na po? Okay lang? Nag-iisa ka dito? Sa gabi, ikaw lang din mag-isa? Sino kasama mo? Anak mo isa. Ilan po anak mo? Ayan po, ito na po yung tulong at ate, pwede mong buksan para makita kung ano yung laman niya kasi hindi na kailangan din po natin ipakita. Buksan po natin. Unbox. Ayan. Mga panglinis. Ito may toothpaste, may sabon, may mga powder. So, ayan po. Maraming salamat po sa aming sponsor, si Ate Darlie. At pagpalain po kayo ng Panginoon. At ikaw, Ate RizaMae, huwag mawala ng pag-asa. Ano po, habang may buhay, mayroong pag-asa. At patuloy lang tayo magtiwala sa Panginoon dahil tanging ang Diyos ang may magagawa sa buhay mo. May mga taong tumutulong at hayaan mo patuloy tayo manalangin na ang Diyos ay patuloy na humipo pa ng mga tao na nagnanais tumulong sa iyo. So, sa ngayon po, ito po yung aming pinaabot sa iyong tulong at sa lahat po ng nagnanais pa na magpaabot ng tulong, paki-P M lang po si Sir Zander Bautista para sa tulong kay Ate RizaMae. Yun lamang. So, tuloy-tuloy lang ang laban natin, ha?
Yung tagapagdala ng pagkain mula po dun sa kanyang lola. Ah, tutoy.
Nakindot lang ay.
Nakindot na nga eh. Sige. Ito po, ibibigyan na natin kay kay RizaMae. Galing to kay Angel. Yan si Angel.
Iba sana. Ayusin mo.
Oh, mga kakuha na wala. Ha? Uh, yan. Maraming po salamat. Eh, hello, Totoy. Ano? Kumusta na ang buhay natin? Nakahingi ka ng, ng ulam? Saan? Ikaw nanghingi ng ulam? Ah, sa lula. Sa lula po. Ay, doon sa lulo, doon sa kona.
Wala po.
Doon sa kampo, pinapahingi ka rin. Eh, hindi nga. Pinapahingi ka doon. Eh. Ay, anong, ano sinasabi mo? Ha? Eh, salamat po. Eh, salamat po. Ikaw nga. Salamat po.
Sabi mo salamat po. Ano, ano pangalan mo? Ha?
Zero.
Si Jero?
Zero po.
Si Jero po.
Zero.
Ayan.